Ya, moe. Moe. Mga Indonesia. <laughs> oh, janub oh. Oh, Januk Jawa. Oh. Oh. Ayos yung OT nila ngayon, no. Nagpupuk-puk lang. pakalimutan na atang lagyan ng butas. Kaya mano-manong paglalagay ng butas. Ayun oh. Oh. Hep. Hmm. Oh, ito kasi walang butas 'yung gawa oh. Makalimutan niya na maglagay ng butas. ito uutihin hanggang linggo. Sabado linggo gagawin. Ah. So, dalawang Indonesia. Ayan o. No? May pasadyang ginawang ano. Kulmahan. Good job Arjun. Good job. Bulang mandros to, dyan o mana. Ang dami no? Neto, o. dami dami kaya nito, yun pa. Ito, mid-case? Mid-case ito? Ah, 2,000. Dalawang liko, dalawang paleta din. Ito, o, oh, tingin ng sama doon sa kaninbo. Ganito lang ang gagawin. Isa-isa, mano-mano. Oh, my God! May sisipag yung dalawang Indonesian na to. Tingnan, tingnan yung mga mukha nila. O, parang Pinoy din ang itsura. Pupogi, di ba? Ang pupogi. Arjun, say hi. Oh, from Indonesia. Oh, ayun, si Sri Lanka. Hi. Uh, dumayo din si Sri Lanka, o. Oh. <laughs> Good job. Tatlo na sila. Hmm.